Late night shopping in Sainsbury's. Because I thought I have still <laughs> chicken, but I don't have chicken now. So I would just buy strawberry chicken and maybe salmon and yeah, few things actually. And hopefully they have also some, some, uh, nice items or sale. Kasi sale talaga yung <laughs> mas gusto ko. Mas gusto kong bumili or natitempt akong bumili pag sale. Pero pag hindi sale, hindi ako na natitempt. Gagamitin ko sana to. Kaso nga lang, meron kasi akong bibilhin. Let's see muna dito sa kanilang <coughs> kanilang, oh, they have spinach. Okay, I like this. sixty. Oh, pag ganito palang oras, mas mura siya, guys. Compared to sa, ano, daytime or something. Mas mahal. one seventy-five each. Yan, mas mura na to. Tomato. Broccoli. Hindi lang pala, ano, yung bibilihin ko. Tomato. Ah, ito, ninety-nine. Kasi nilalagay ko siya sa sandwich ni Afam. And then, okay. Mamaya na yung chicken kasi nga, magtatagal pa ako dito. Onions, I have that. Broccoli, maybe. And, wala na akong ano, wala na akong, ah, potato. Marami pa pala akong potato. Hmm, yan. Mahal, no? Pero ito, one thirty lang. Kuha tayo nito. Meron sila ditong bakery. Hindi kasi kumakain sila nito. Ito, one fifty na lang siya. Let's see nga kung kailan yung expiration. I'm trying to avoid na nito eh. Uh, twenty twenty-six. Ah, pwede to. twenty twenty-six pa naman. <laughs> May pa ganun.
This one, maybe I try this. Ang dami ko pang fruits sa bahay, guys. Alam niyo, sometimes, pag marami kaming fruits, parang ayaw namin kumain. Pero pag wala kaming fruits, ito, mabili. Bibili ako nito. Broccoli. one twenty. Or maybe not. Kasi may broccoli na ako. Strawberry na lang. Ang dami ko pang ano, dami ko pang fruits sa bahay. Yung strawberry lang kasi kay Alexander. Ano ba tayo today? Tuesday. So Tuesday. Wednesday tomorrow. Wednesday, tapos Thursday, bili na naman ako. Kasi sometimes nasisira kaagad siya eh. Kaya, ayoko yung sobrang dami. Kahit na sometimes, wait nga lang. Ano na ba? This, next week, ano na, Christmas na. Kailan ba ako bibili? This time or not? Ito, mura lang siya. Maybe grapes. I'll get these grapes. Hindi naman madaling masira yung grapes. Okay. Kasi yung strawberry, madali siya. Yung mango, madaling nasira yung mango binili ko. Ayoko kasi, gusto ko kasi yung ito, yung crispy pa. Medyo ano na kasi sila, ripe na. Hmm. Ayoko nito, ripe na siya masyado. Okay, kiwi. No, gusto ko ko yung ano pa, yung hindi pa siya super hinog. Ito. Medyo ano na siya, pero I think I should stop buying kasi meron pa naman. Wait lang guys. Kontrolin ko lang yung sarili ko sa fruits kasi madami pang fruits sa bahay. Patapusin ko munang, oh, yeah, uubusin muna ni, uubusin muna nila bago ako bumili para hindi masayang. Then, itong, hmm, ano to? Organic. Organic din. Okay lang ako hindi organic. Parang may organic yata to. Yung organic. Eto na lang. Marami pa din akong banana din. Kuha lang ako kasi ang ginagawa ko pag pag yung banana medyo ano na, super ripe na, yung ayaw na namin, nilalagay ko sa, parang ayaw niya ibenta. <laughs> Nilalagay ko siya sa freezer. Actually, kahit yung blueberries naman, oh, dito marami tong sale pag ganitong oras. Nilalagay ko sa freezer, guys. Ah, meron na sila ditong ready ay. three pound na lang. Brussels sprout.
Bumili na ako ng mga cheese for Christmas. And bibili ako ng cheesecake that day. Yun na lang. Wala na masyado, guys. Cheesecake and maybe another cake. Or not. Tingnan natin magkano bang price nito ngayon. four ninety. Hmm, mahal pa din. Ito yung binili ko, oh, six fifty lang. Mas mura pa din siya. Yan, di ba? five pound. Yung, ano, ilang pieces lang to? two, four, six, eight. Tapos ito. Ito yung mga cheese nila. Bumili na ako, mas mura dun sa ano. Ah, almost the same lang siya. Mas mura dun sa sa um, Aldi. Sa Aldi ako bumili. So here, butter. Meron pa akong butter ah, here for sandwich. Meron sila dito. Orange. Try ko nga to. Hindi ko to na-try. Actually, pag may mga ganito sale, tinatry ko. Kasi at least mura lang. Hindi ako bumili, hindi ako magta-try pag except siguro kung gusto-gusto ko talaga. Ano pa ba? Ito. Wow. Expiration thirty. Mm, smoke ham. Sell them. Okay. Try din natin to. Okay. So yan. And I like this one. Hmm, maybe it's not. Um, ito siguro. Kasi may steamer kami eh. Ito yung last time na hindi ko nakita. Penguins. What do you think? I don't know. Six pound lang. Or eto kaya. Hindi kasi sila kumi si ano kani si Afam kasi hindi siya kumakain ng um, seafoods. Kaya masayang lang to. Ako lang din yung kakain dahil I don't want to eat that much. Spring rolls. Alam ko naman paano guma paano magluto. Ay, meron sa dito one seventy. Bilhin ko to. When is the expiration? twelve eighteen. Kailan ba? eighteen? Tomorrow. Mm, yan, meron silang sale pa dito. one ninety sausage.
Mm, one ninety-five. Ang problema kasi is hindi sila kumakain. Tapos ayokong bumili na ako lang yung kakain. Eto, mag-, masarap din to pero di din nila kakainin. This one, parang hindi rin to kakainin ni Alex. Okay, okay sa kanya to. Mga ganito. Pero last time may binili ako, hindi niya nagustuhan. I know, maybe this one is okay. I'll grab it. Two pound lang to. Okay guys, mag-ano muna ako rito. Nag window shopping ako. Let's see kung meron silang sale dito. It is eighteen pound, thirteen. This one, five pound. Okay guys, lang, yan lang muna guys kasi nag ano ko sa kabila akong channel. Ah, punta pala sa Polish shop. Sabi ni ano, nasaan ba yung kanila? Hindi. Dito. Kailangan ko si Polish. Ito yata dito mga Polish yata dito. Or hindi. Nasaan ba yung Polish? Before kasi may ano sila, Polish area. Parang hindi naman ito. Baka at cheese pala, nakalimutan ko. Need to buy cheese. Yan, bili tayo ng dalawa. And then, ito yata dito yung Polish. Um, hmm, maybe. Melbourne. Ah, eto ay parang Polish yata to. Eh, hmm, hindi siya. Baka mag-asa ko mamaya sa ano, sa tito nila, sa in charge nila. Yan, two twenty-five, mas mahal siya. Nasaan ba yung Polish shop? Polish, I mean Polish items. Parang hindi dito. Check natin sa kabila. Kasi alam ko meron sila. Here, mga ready na siya na dish.
Maybe I'll buy this for Christmas. Oh, meron silang sale. Let's see. sixty pence, chicken wings. Hmm, bili tayo nito. sixty pounds lang. <laughs> Kasi late na kasi guys. Pero mainit to, which is good. Meron silang all stick, eighteen pence, three pound yan dapat. Bilhin ko to just to try kay Alex. Actually, <laughs> mostly naman talaga gusto ko bacon and cheese. Oh, fifty pence na lang. Uh, hopefully, hindi masayang yung aking. Kunin ko to, pero hopefully hindi masayang. Last time, ito yung kinuha ko. Sausage roll. Ayaw ni Alex. Pero baka si Apam gusto niya. Breaded chicken bites. Oh my God. sixty pence. Um, maybe. Or this one. sixty pence. two forty before. Yan. Mainit siya. Oh, they have here more. What is this? Um, salmon fried fillet. May, we'll try. Kasi ano siya, mura. Try natin. Ako na lang yung kakain yan. Pag ayaw nila. Salmon. Or here, chicken. Okay, kuha na tayo ng chicken kasi baka makalimutan ko. Dalawa na siguro chicken. Kasi always, one time nag, ano na ako, naubusan ng chicken. Kasi, ayoko kasi yung chicken na madami para hindi frozen all the time. May fresh siya din sometimes. Kaso nga lang, always kong nakakalimutan. Maybe, what else? Ah, dito parang olives yata to. Meron sila ditong cake. Ayan, meron sila orange reindeer bao. Chocolate. Um, kailan expiration ito? December twenty. Wait nga, parang icing kasi siya. Ido-donate ko sana sa school.
Pero I don't know, pwede ba to? Parang ang hirap niya yata. Ang nakikita ko kasi dinodonate nila is yung parang uh, hindi, oh my God, reduce ten pounds. Oh my God. Always, always akong bumibili ng salmon, guys. How much ito before? Nectar price, half price. seventeen before. Kuha tayo ng madami. Kasi always talaga kaming kumakain ito. Salmon. Ito din. Same, magkano ba ito? Ah, ito, medyo mahal. From thirty pounds, kasi malaki siya. Ang problema ko, kailangan ko ng slice it. I need to slice it later. Nakalagay. Half fifteen. From thirty to, yan yung laki, guys. Parang isang kamay ko yata. Kunin ko to. Hindi naman niya masasayang kasi always ko rin kumakain. Gusto ko pa sanang bumili ng iba. May ten pound pa dito. Baka ito na lang. Parang the same yata sila ng weight. Parang same yata sila. How many kilos? one point two one. Ilang kilo? Ah, wala pa. Wait, wala pa siya. Kaya ganun. Okay. So, ito na lang. Parang gusto ko pang bumili, guys. I don't know, baka bu- bumalik ako dito. Meron pa kaming hotdog. Maliit kasi yung aming freezer. So, hindi pwedeng madaming frozen din. Oh, here, may sale sila dito. Ah. Ano to? Cold. Oh, pwede to sa akin. one twenty-five. December nineteenth, today. Kunin ko to, guys. Kasi mahilig ako sa fish. Mm, pwede din to. one twenty. Oh my God. Hopefully. Ngayon ko lang na-realize, masarap pala ang mag, ano na lang, every midnight, ah, not midnight, late night ako mag-shopping para maraming mga ano. I think this is the Polish shop. Ah, okay. Dito, uh, Polish. Ay, pero konti lang yung kanilang choices. Konti lang. Gusto ni Apple ng madami, ano, yogurt. Ano yan eh? Hindi naman yan yogurt. Ito cheese. Ito, cheese. Ano ito? Mm. Oh, sell. Baka gusto niya to. Or maybe not. I don't know. Ah, ito siguro. Baka ito yung yogurt. Yogurt ba to? No, sour cream ito. I will tell him na walang yogurt.
Ah, okay. Maybe ito. Patry ko sa kanya to. One pound. Wala na. Ah, meron pa ba? Parang wala na. Tapos cottage. I think that's it. Tingnan, may Coke dito. Na glass. Okay. Wala na siya. Let's go to... Parang ang haba na nito, guys. Putulin ko na lang to and see you next time. Wala ko ng yogurt ni Alex. Okay, bye guys.